Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan ang lahat ng sikreto sa pag-ibig, relasyon at diskarte ay libre ninyong matututunan. Tara, real talk tayo. Aminin natin, karamihan sa kalalakihan, diretso agad sa punto. Pero teka lang, kung gusto mong talagang uh, mapasaya, mapa-in love, at mapaulit ang babae, kailangan mong paghusayan. Hindi lang ang dulo, kundi ang simula. Dito pumapasok ang romantic warm-up o tinatawag nating emotional and physical connection bago pa man ang climax. So, paano mo ito gagawin ng tama? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan, i-comment mo muna kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Tip number one, umpisahan sa isipan bago katawan. Mental foreplay. Hindi lahat ng uh, kilig ay physical. Sa totoo lang, mas malakas ang epekto kung isipan mo na ang ginagalaw mo. Text mo siya ng, mamaya gusto kitang sorpresahin, ikaw at ako lang, tapos wala ka nang dagdag. Hayaan mong imagination niya ang maglaro. Diyan pa lang, nabubuo na yung anticipation. Tandaan, mas emotional at imaginative ang babae, kaya dapat nandun ang focus mo. So tip number two, dahan-dahan para mas masarap ang moments. Patience is power. Hindi ito karera. Ka-Diskarte Chicks, mas nakakakilig kapag tinatakaw mo siya. Halimbawa, marahang haplos sa leeg, dampi sa batok, bulong sa tenga, hindi agad-agad parang pagluluto. Mas sumasarap kapag hindi minamadali. Yung every moment may kiliti. So tip number two, marunong gumamit ng labi. Kiss with connection. Hindi lang basta halik, diskarte rin yan. Explore ang paligid, hindi puro lips, dapat may rhythm, may finesse. Huwag puro gigil. Lalo na kung gusto mong maramdaman niya ang lambing mo. Tandaan, minsan sa simpleng dampi, nararamdaman ang matinding kilig. Tip number four, kamay na may lambing. Touch with intent.
Ang kamay mo, powerful yan. Pero dapat gamay mo gamitin. Huwag basta himas. Dapat parang hangin lang ang dating. Dahan-dahan. Touch her arms, her back, her side, pero laging may respeto, may rhythm. Hindi ito para madaliin. Ito ay para maiparamdam mo nandyan ka talaga. Fully present. So tip number five, basahin ang kilos at reaksyon. Body language is key. Hindi ito solo performance. Dapat partner mo siya sa bawat galaw. Observe, mas mabilis ba ang hininga? Mas uh, lumalalim ba ang tingin? O mukhang awkward siya? Tanungin mo rin. Minsan, okay lang ba to? Pakita mo nga iniintindi mo siya. Yan ang tunay na lalaking may malasakit, hindi lang sa katawan, kundi pati sa damdamin niya. Mga ka-Diskarte Chicks, ang lalaki may effort simula pa lang. Yan ang hindi madaling kalimutan. Kaya next time, huwag magmagdali. Enjoyin mo ang bawat yugto. Dahil sa simula pa lang, pwede mo nang maipanalo ang puso niya. At syempre, shoutout muna sa ating mga solid nating taga-subaybay. Orlando Barbosa, watching from Bicol. Alejandro Catalan, Yuminara Sebastian, Taylor ng Balagtas, Batangas City, Edwin Agustin ng Manila, Nes Baldeo from Milan, Italy, Agustin Obal from Cabugao, Bacuag, Surigao del Norte, Jovito Rivera ng Taytay Rizal, Feliciano Tolentino from Ilocos Norte, Junray Pedregal, taga Bohol, Aslan Anwar ng Kuala Lumpur, Randy Aguilar ng Pangasinan, Kim Bedanya ng Baguio City, Drea from Leyte, John John Candelaria ng Biñan City, Laguna, Resel Diamante ng Iloilo, Licerio Marte ng Nueva Ecija, Noel Joseph Melegrito, Jun Rex Asna from Davao, Ariel Baniqued from Santo Tomas, Pangasinan, Edgar Cupo from Dagat-Dagatan, Caloocan City, Jodevin Pehana ng Bulacan, Emmanuel Amorillo, at kay James Rosanes watching from Alfonso, Tagaytay, Cavite. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panunood, mga ka-Diskarte Chicks. At para naman sa mga hindi pa na-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag ka-Diskarte Chicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.